Balot natin siya dito sa styrofoam para ipamigay. Ayan. Panimigay natin yan doon. Merienda. Yan guys, pansit. Pagbalot, bali forty peraso yan guys. Yan, merienda yan doon sa school. Ayan. Oh, merienda sa school. Mga nagtatrabaho sa likod. Mga nagtatanim ng mga gulay. Ayan. School, namimigay tayo ng pansit. Ayan yung pansit, binuhat na guys. Binuhat na yung pansit guys. Titingnan natin doon sa likod guys yung mga gawa ng mga magulang. Ayan. Sobrang init guys. Grabe. Ayan na. Ayan, ang ganda na guys. Ang daming tanim. Hello po. <laughs> Ayan guys. Ah. Ano yun? Yung zipper ko. Puta yun yan oh. Ayan. Pasensya na kayo dyan ah. Ayan, ang sipag naman pala ng mga to. Okay. <laughs> Ang ganda na dito guys ah. <laughs> Mga ano guys, oh, mga tanim. Ayan. Pinamigay doon yung pansit guys. Ah. <laughs> Hello. Mag-vlog muna tayo para kumita tayo. Kahit piso. Ayan, ang init dito guys. Ang daming tanim. Wow, ang daming mangga. Oh. May mga pangalan yung mangga nila guys. <laughs> Eh, uh, uh, may mga pangalan ng mga mangga dito.
Magbablog ka na naman, Mare.
<laughs> Ayan ah. Ang nakaw ng mangga dito guys. Oh. May mga pangalan oh. <laughs> Angel. Ah, ayan, Andak. Ayan oh, may mga pangalan. Hindi talaga mananakawan tong Raquel. O, di ba guys? Saan ka pa yung mga mangga may pangalan? Yan. Ayan. Ayan. Ang ganda na guys. Pero doon ako natutuwa sa mangga eh. May pangalan eh.
Hindi na kaya abot sa birthday ko.
Yung mangga may pintura kulay blue. Hanip na yan. Ah, ang ganda ng mangga dito guys. Oh.
Kukulain ko nga iba.
<laughs> Oh, pungpong.
Ayan. Oh, ito yung dati kong tinataniman dito, guys. Ayan, malinis na ngayon, guys. Oh. Ayan. Ayan, merienda na sila ng pansit. Pansit. Ayan. Yan, ito ang bagong mga tanim, pichay. Yan ang ganda ng mare ko. <laughs> Mars! <laughs> Ang daming pichay, oh. Hmm? Yan, ang ganda ng pananim dito. Yan, pichay. Ayan, pichay, guys. Tapos, ito, mainit na mainit kasi, guys. Ano to, kamatis. Kamatis. Ayun, radish. Ito yung radish, guys. Oh. Ayan, ganyan ang radish. Yun, pizza yun. Oh, ito. Sikwa. Ayan. Sila ate kumakain ng pansit. Ayan na, guys, oh. Ayan. Ayan. Diyan lang, dito nag, ano, sideline yung asawa ko, guys. Ayan, mga kasama nila nagmerienda ng pansit. Ayan. Ayan, ito yung talong. Guys, oh. Ayan. Maliit pa. Ayan. Oh. Ayan yung kalamansi, oh. Bunga talaga ng mangga, guys, oh. Oh, ayan. Dito yan sa school. Ang daming bunga. Ayan, oh. Ayan. Ayan, daming bunga. Ang ganda na dito, guys, oh. Ang dami ng mga tanim. Malinis na malinis na. Ayan, gumawa sila ng bato. Ganito, ganun din sa amin sa probinsya. Ganito. Ayan, guys, oh.
Ayan. Ayan ang papaya. Ayan. Ibalik tayo dun guys. Balatong to guys. Sitaw. Ito ang puno ng sitaw. Sitaw. Sa Bisaya, balatong. Oh. Okra. Ang liit pa, namumunga na. <laughs> Oh, di ba? Ang linis na guys. Ayan, ang ganda ng gulong. Ayan, oh. Sitaw. Mm. Ayan, sitaw. Ang may mga pintura yung gulong. Ayan, guys. Ang daming bunga din ng kalamansi, guys. Nalipat yung mga pichay. Ayan, nagdidilig na sila, guys. Ayan, dito sa eskwelahan to guys ng Tagalog. Ay, ito ba yung kangkong Chinese te? Ay, ito. Guys, oh, ito yung kangkong Chinese. Tinatanim nila guys. Yan, mahaba. Ayan, oh. Masarap yan guys. Malambot lang siya kainin. Yan. Ah, may gabi dito guys. Ayan. May puno ng bayabas guys. Oh, maliliit yung bunga. Ayun, hinog. Ayun, hinog oh. Ayan. Malilim dito. Ayan, gabi. Ito, ano to? Sitaw. Ayan, sitaw. Ayan, may pangalan pa yan guys. Oh, sitaw. Ito may alugbati. Ito yung alugbati guys. <laughs> Ayan. Ayan guys, oh, yung niyog. Parang natamaan siya ng kidlat. Ayan oh. Ayan yung puno niya guys. Mamamatay ata to eh. Natamaan siya ng kidlat. Ito yung ano guys. Balite. Ayan oh, may talbos ng kamote. Oh, ayan, may nakalagay na kamote.
Ayan, at saka ang daming kalamansi. Ang daming bunga ng kalamansi guys. Ayan, nagdidilig sila. Ayan. Ang nagdidilig sila. Tapos na silang kumain ng pansit na dala natin guys. Ayan. Ayan, nagdidilig sila ng mga tanim. Ayan oh. Ayan. Maraming tanim. Patola. At saka ano tong isa? Ayan, patola. Ayan, mga bagong tanim yan guys. Ah, mga kalamansi, may mga bulaklak dito, oh, pangpaswerte. Ayan. Hmm. Diba, ang linis na ng garden dito guys. Ayan, ang linis ng garden dito. Ayun, oh. Ayun doon sila guys, oh. Nagmarites sila doon. Natutuwa talaga ako sa mangga guys. May mga pangalan. Ayan. Ayan, dito sila kumukuha ng tubig. Pang, pangdilig. Ayan, oh, malaki na yung mga ano dito, oh. Pichay. Ganda, oh, may mga pintura yung mga gulong. Daming bunga ng kalamansi. Tama-tama to guys sa dalang pong pansit. Maraming kalamansi. Yan, oh. Ayan. Ito, may seedling ng melon. Melon. Tinakpan ng sako guys. Nagdilig. Dito naman to sa kabila guys. Ayan. Ang mga ginagawa ng mga magulang dito. Marami sila, oh. Ayan. Nagpapahinga muna sila. Kasi mainit. Ayan. Mm. Tutuwa talaga ako sa mangga guys. Ang dami talagang bunga, oh. Ayan. Oh, malilim na dito banda guys. Kanina ang init dito eh.
Nagdidilig sila. Mm. Ang taba na guys, oh. Oh, taba na ng pichay. Pwede na lagyan ng ano yan. Giniling at saka tokwa. Ayan. Ang taba na. Basta talaga alaga sa dilig. Kahit mainit, nabubuhay. Ayan, oh. May radish pala, oh. Yung mga tatay. Ayan, ito. Police. <laughs> Ayan. Ang ganda, ang ganda ng trabaho dito, guys. Ako nakikimarites lang ako dito. Ayan, oh. Yan ang ginagawa nila sa eskwelahan. Tupad. Ayan guys, dito lang muna tayo. Thank you for watching. Bye!